Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Again, this is John Rick Titan and welcome to Life Ko Toh Vlog. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung updated sa pagre-renovate ng aming house. So let's see. So here, we start here. Yan. Pakita mo. Ito. So ito na ngayon yung bagong hagdan, mga kabless. Ayan. So metal na siya ngayon, then wood. Yan, di pa siya napipinturahan. Ito pa lang siya ngayon. Ayan. Tapos, pagpunta mo dito, mga kabless, ito na yung ano ko, yung aking setup ng aking office ano. Ayan, ito yung laptop. Then ito yung chair na in-order ko sa Lazada. Ayan. Tapos, pagpunta mo dito, ayan, lakad ka dito. Pa dito ka, oh, para makita yung ano. So dito, mga kabless, wala pa yung lalagyanan ng TV. Dapat meron to dito. So nakikita niyo yung wall, mga kabless, ayan, yung pader. Hindi pa siya ano, wala pa siyang skim coat, kaya hindi pa siya makinis ito. So after this, lalagyan to ng skim coat para maging makinis lahat ng pader. So ngayon, ito muna yung TV kasi lilipat to dito. Then after nun, lalagyan to ng panel wood para maging maganda. I-update ko kayo, mga kabless, kung ano magiging style or anong outcome ng design ng aming house. So dito. Tapos after this, makikita niyo yung ano, kurtina, ito na siya. Parang nag-isip ako kung lagyan ng blinds or ito, ano much better, mga kabless? Please comment down below. Ayan. So ito yung ano, wala pa kami L-shape na upuan. Ito pa lang. Ito pala yung aming upuan. Ito yung aming financer. Say hi to my vlog. Ayan. Then this is our cookie. Ayan. So bumili ako sa Lazada ito. Ang ganda. Ayan. Ito yung carpet, para siyang abstract yung design, mga kabless. Ayan. Tapos, ito yung pamangkin ko. Halika dito. Hi ka sa vlog. Hi! Ayan. Sobrang bait nito, mga kabless. So, pagpunta mo naman dito, makikita mo yung dining area. Yan. Dito lalagyan siya ng ano, design. Para maganda dito may salamin, no, mga kabless. Then dito yung four-seater. Ayan. Lapit ka dito. Ayan. Dito yung mga tirang ulam. Ayan. Ito. Tapos water. Tapos pagpasok mo dito, mga kabless, hindi pa tapos eh. Ito yung lababo. Hindi pa siya tapos. Oh. Lalagyan to ng parang harang dito, dito. Yan. Tapos ito hindi pa natatiles, hindi pa rin lalagyan ng ano, skim coat. Ayan. Tapos ito yung, ayan, ref. Tapos pasok ka dito. So pagpasok mo dito, mga kabless, makikita mo naman dito yung aming tindahan. Ayan. Ito yung tindahan na binabantayan ko. Ayan. Ito. Ayan. Pakita mo yung ano, ayan. Ito pa. So yun, mga kabless. So labas ka ulit dito. Ayan. Ito yung mga ibang stocks. Ayan. So yun lang, mga kabless. Well, I hope you like it. So ipapakita ko sa inyo yung outcome after nito, mga kabless. Thank you so much!